กลับกันดีกว่าครับ ไอ้ไก่เนี่ยมันไม่สบายแบบเพื่อนเลยครับผู้ชม
Engkanto sa ilalim ng puno ng balete nakunan ng Pinoy Explorer.
Nilalakasan ko lang po ang aking loob.
Is there anyone that's up?
Lalaking ito nakipaghabulan sa isang kanibalismo o maaaring aswang. Multo na record sa pedestrian lane ng Japan. Well, bago natin umpisahan ang video ay pakilike mo muna ito. Napakalaking tulong na yan sa amin mga kamulti. Kaya kung ready ka na, ay tara! Ang lalaking ito mula sa Thailand ay nagpunta sa di umano'y isang ghost town. May mga nagsasabing may mga gumagalang hindi may paliwanag na nilalang sa paligid nito. Kaya naman sa pag-uumpisa ng investigation nito ay gumamit siya ng drone at ito ay pinaikot niya at pinalipad sa paligid ng town nang biglang may nakita siyang kakaiba. Isang babaeng nakaputi ang naglalakad along the road.
ไม่มีอะไรเฮ้ยไทย
ฮะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
สันเดี๋ยวเอาโดน
แก่เหรอ
Patuloy pa rin sa paglalakad ang babae kaya naman patuloy niya itong kinukunan gamit ang drone at maya't maya na nga ay napunta na ito sa isang bahay. Pumasok ang babae sa loob.
เฮ้ย
สันเดี๋ยวเอาโดน
แก่เหรอ
Dito ay nagpasya ang lalaking pumunta sa gusali kung saan niya huling nakita ang imahe at hindi niya inakalang ito ang mangyayari. Pumasok siya sa loob ng bahay at dito ay nagpalinga-linga siya. Umakyat pa siya sa second floor pero wala siyang nakita. Marahan siyang bumababa sa sira-sirang hagdanan. Hindi na niya magilap kung saan na ang babaeng pumasok. Tila ba naglaho ito sa loob ng bahay na parang bula. Pero habang nagpapatuloy siya sa pagbibidyo ay biglang ito ang muling makukunan niya. Pagmasdan mong maigi ang hagdanan kung saan siya bumaba.
กลับกันดีกว่าครับ ไอ้ไก่เนี่ยมันไม่สบายแบบเพื่อนเลยครับผู้ชม
Hindi niya napansin na nakunan pala niya ang babae na nasa ilalim pala ng hagdanan na dinadaanan niya. Natuklasan lamang niya ito nang i-review niya ang footage. Pero malinaw naman kamulti na isa itong elaborate hoax lamang. I can tell you that this is fake. But for the sake of the video, ano sa palagay mo?
The Cabin. Ito ay video ng isang babaeng nagpunta sa isang cabin na makikita somewhere in Oregon. Ang cabin ay dating pagmamayari ng isang teacher na namatay sa loob mismo. Siya at ang anak nito at ang alaga nilang aso ay pumunta sa cabin upang i-check ito. Habang kinukunan nito ang paligid ng cabin ay biglang napansin nito ang anak na nakikipag-usap. Wala namang tao sa paligid maliban sa kanila at maging ang alaga nitong aso ay tila ba nakatitig sa isang partikular na parte ng bahay. Nang mapansin niya ang mga kakaibang kinikilos nito ay inobserbahan niya ang cabin at sa paglinga-linga nga niya ay ito ang nakapangingilabot na makikita niya.
There's something moving in the door. The thing is, that door in there is really stiff. Like all of them are. So there's nothing hanging there. Fucking what the fuck is that? <laughs> It's creepy. It's gotta be something. I don't know what. What the fuck? It just fucking what the fuck? What the fuck? What the fuck? Holy fuck.
Napansin mo rin ba isang dark shadowy figure ang dumaan mula sa likuran na pintuan ng cabin? Dahil sa pangamba, hindi na siya naglakas ng loob na umakyat upang tingnan ito. Makaraan ng ilang araw ay muli siyang bumalik sa cabin upang ipakita kung saan niya mismo nakuna ng dark shadowy figure.
Right. Here is the stairwell, okay, that you see. There's the porch. And here is the doorway in question that, like the notorious doorway that had whatever. Look at these are like notes still that from Emily, the daughter. And these are from the lady who died here. And then, oh, I hate it in here. I mean, it gets even creepier once you go downstairs. I'm not even going down. Well, fuck, I said I'd do a walkthrough. I'm not going down this way, though. I'll show you. But, yeah. The porch is about really, it's like barely hanging on. There's downstairs. I do not even want to. I mean, I'll go down there, but here's the downstairs, which sort of creeps me out the most. However, I mean, during the day, it's not as bad. And especially if there's people here, I feel fine. It's like, I'm totally fine as long as there's people here.
Kung mapapansin ay walang kahit anong bagay na nakaharang sa mismong pintuan kung saan nakita ang dark shadowy figure. Kaya naman malabo ang isa lamang itong pareidolia. Makikitang napakalat sa paligid na maaaring panirahan ng mga hindi makitang nilalang. So maaari kayang ang nakuna niya ay ang espiritu o multo ng teacher na namatay sa loob ng cabin. Engkanto!
Ang video naman ito ay requested ng isa sa mga viewers natin.
Hindi po ako masamang tao.
Ito ay kuha ng isa sa mga Pinoy Ghost Hunter Explorer natin.
Dito po ba kayo nakatira sa punong ito? Bakit po hindi kayo nagsasalita? Pwede mo po ba sa akin ipabatid ang iyong gusto sabihin?
Habang nag-i-explore ito sa kabundukan ay napunta ito sa isang balete at dito na nga nakita niya ang isang babaeng puting-puti na nasa ilalim ng puno.
Pwede mo po bang sabihin? Nanginginig na po ako sa kaba at sa takot. Nilalakasan ko lang po ang aking loob. Ayaw niya mga tol magsalita. Pwede po ba tayo mag-usap gamit po ang aking kakayahan at bubuksan ko ang aking malawak na isipan para po ikaw ay kausapin.
Sinusubukan niyang kausapin ang babae pero hindi ito nagsasalita. Taimtim lamang itong nakatitig sa kanya.
Tumutugon na po siya. Kasabay po yung biglang malakas na hangin. Ang sabi po niya mga tol, ay siya daw po ang dahilan kung bakit daw po ako napunta dito. Pero paano? At bakit bigla ka na lang nagpakita at bigla na lang ako napunta dito? Ang sabi po niya mga tol, ay niligtas lamang daw po niya ako sa kapahamakan. Oo, dahil kanina ay ayaw akong tigilan ng mangkukulam at pilit niya sa akin kinukuha ang boteng ito. At ang boteng ito ay naglalaman ng kaibigan kong duwende. Ang sabi niya po mga tol ay alam na daw po niya ang lahat. Pero bakit mo alam? Sino ka ba talaga? Ang sabi po niya mga tol ay siya daw po ang aking gabay. Ha? Ibig sabihin, meron pala akong gabay na kagaya mo. Anong klaseng nilalang ka po ba? At saan ka po nanggaling? Ang sabi po niya mga tol ay isa daw po siyang uri ng engkanto at siya daw po ay galing pa ng Biringan. Ibig sabihin galing po kayo ng Biringan at ako po ay inyong ginagabayan. Meron din po akong kaibigan na engkanto na katulad mo na nanggaling pong Biringan. Pero itim po ang kanyang kulay, hindi po puti.
Ang sabi po niya mga tol, ay alam din daw po niya iyon. Yun po ang sabi niya. Siguro ay magkasama kayo sa Biringan, tama ba ako? Ang sabi po niya mga tol ay oo daw po. Pero bakit ka andito? Sa napakatanda na na punong baleting ito. Ang sabi niya po mga tol, ay dito daw po ang kanilang lagusan papunta sa portal ng Biringan. Yun po ang sabi niya. Pero bakit yung kaibigan kong engkanto? Nung huli ko siyang nakausap ay sa malaking bato siya biglang nawala. Ah, ganun po ba? Ibig sabihin, marami palang portal papunta sa inyong kaharian ng Biringan. Eh ito pong baleting ito. Ito po ba ay tirahan nyo din po? Ang sabi po niya mga tol, ay oo daw po. Yun po ang sabi niya. Matagal mo na ba akong ginagabayan? At ano ba ang dahilan? Bakit mo ako niligtas sa kaaway kong mangkukulam? Ang sabi po niya mga tol, gamit po ang aming kakayahan sa palitan po ng aming usapan, ay trabaho daw po niya na iligtas niya ako bilang isa sa mga gabay. Yun po ang sabi niya. Dahil ayaw daw po niya akong mapahamak. Maraming maraming salamat. Mabuti ka palang engkanto. Pero gusto ko sanang gamitin ang pagkakataon na to para matulungan ang kaibigan kong duwende. Eto siya ngayon sa bote at nakakulong. Paano ba ang dapat kong gawin dito sa boteng ito para mabuksan? Ang sabi po niya mga tol, ang laman daw po ng boteng ito na duwende ay masyado na daw pong nanghihina dahil sa katagalan na daw pong nakakulong sa bote. Yun po ang sabi niya. Hihilingin ko lamang po sana sa'yo kung paano po ba mabubuksan ang boteng ito kung saan ay nakakulong ang aking pong kaibigan na duwende. Ang sabi po niya mga tol, ito daw po ay may sumpa kaya daw po hindi ko mabuksan at ang tanging makakapagbukas lamang daw po nito ay yung mangkukulam. Yun po ang sabi niya. Dahil alam daw po ng mangkukulam kung paano po ito buksan. Dahil sinabi daw po ito ng duwending itim sa mangkukulam. Ang susi daw po nito para mabuksan daw po ang boteng ito, yun po ang sabi niya.
Okay mga kamulti, let's end this video and you will be the judge kung ano sa palagay mo ang ginagawa ng lalaking ito. Feel free to write your thoughts in the comment section mga kamulti.
Franco TV. Isa si Franco sa mga ghost hunter na talagang magaling mag-explore. Mas gusto nitong magpunta sa mga abandoned house ng mag-isa. Dito nasusukat kung gaano katibay ang isang ghost hunter. At si Franco nga talaga ang pili sa mga ghost hunter na pinapanood kong talagang may matibay at malakas na loob. Masasabi ko rin si Franco ang isa sa mga legit ghost hunters. Well, sa video ito ay nagpunta siya sa isang abandoned house na makikita sa kalagitnaan ng kakahuyan. Di umano nagpasalin-salin ang pamilyang nakatira dito pero lahat sila ay hindi nagtatagal dahil sa mga kababalaghang bumabalot sa loob. Ayon pa sa source, ang mismong kinatatayuan ng bahay ay dating graveyard. Di na nakapagtatakang maraming kababalaghan nga naman sa loob. Nakasulat din sa pintuan nito ang mga katagang "Do not enter."
That is so weird.
Pumasok si Franco sa loob ng isang silid kung saan nakakaramdam siya ng kakaibang lamig sa loob. At dito binasa niya ang mga katagang "Get out" nang biglang ito ang mangyari.
Get out.
Sa kabila ng narinig nito ay nagpatuloy pa rin si Franco sa pag-iimbestiga. Naglibot pa rin siya sa loob ng bahay.
I'm hearing all sorts of noises everywhere, and I don't have no cover at all, and I'm in the middle of the forest. So that's kind of like one of the reasons why it's going to be a little bit weird for me, because I can't deal with that.
Dahil sa nakakarinig na nga siya ng mga giggling sound at iba't ibang tunog sa paligid ng bahay, ay nagpasya na nga siya makipag-communicate sa kung anumang spirit ang nasa loob.
Is there anyone in this house right now? Is there anyone that's up?
Sa pagtatanong nito ay bigla na ngang umikot ang pencil.
Do you wish me to leave this area?
Nang magtanong nga siya ng "Do you want me to leave?" ay bigla ngang gumalaw ang pencil. Sumunod siya sa kung ano ang gusto ng entity at nagpasya na nga siyang lumabas. Dito ay muli siya nakarinig ng mga strange noises kahit na nasa kalagitnaan siya ng kakahuyan.
From there, I'm gonna head home. After that, I'm done. I gotta get out of here.
Gusto na ngang umuwi ni Franco pero bago siya umalis ay tinignan niya muna ang paligid ng bahay.
What the was that? Holy.
Dahil sa mga narinig ni Franco ay nagpasya na nga siyang lisanin ang lugar. So ikaw ka-multi, kakayanin mo rin ba ang mag-explore ng mag-isa? Ghost in the Crowd. Ang footage na ito ay na-record ng CCTV sa Japan. Makikita rito ang napakaraming tao na tumatawid sa pedestrian lane. Kung pagmamasdang maigi ay parang normal lamang ang lahat. Pero titigan mong maigi ka-multi kung mapapansin mo ba ang multong nakunan ng CCTV. Isang imahe ng bata ang bigla na lamang lumitaw. Kapansin-pansin na walang imahe maliban na lang ng pagdaan ng tao ay bigla na lamang itong lumitaw. Tila ba nakasuot ito ng kimono at bigla na lamang din naglaho nang mapadaan ang isa pang lalaki. Sa ano sa palagay mo ang nakunan ka, multi? Totoo kaya itong multo or glitch in the camera lamang? The Night Shift. Ang video naman ito ay na-record sa loob ng isang gym na nag-ooperate ng 24 hours. Labis na nagtaka ang nagmo-monitor ng kamera nang makita nila ang isang lalaking nakikipag-usap. Pero ang nakapagtataka ay wala naman itong kasama dahil mag-isa lamang siyang nagsasalita.
Nang makita nga ng staff ang personal trainer na nakikipag-usap sa kung sino man, ay kanya itong iniradyo at pinapunta. Tinanong niya kung sino ang kausap nito pero ayon sa personal trainer ay meron nagtatanong ng membership. Kaya naman ayon sa personal trainer, nakikipag-usap siya sa isang lalaking gustong magpa-member sa loob ng gym. Ang akala ng personal trainer ay pinagtitripan lamang siya ng staff, pero nang ipakita sa kanya ang footage ay talagang nanginig at nangilabot ito. Nang makita nga niya ang CCTV footage ay talagang nanginig siya sa takot. Pero ipinagdiinan nito na talagang may kausap siya sa mga oras na yon. Pero bakit walang makita sa CCTV? O maaaring may kausap nga talaga siyang siya lamang ang nakakakita. To make it more creepier ay makaraan pa ang ilang araw. Ito na naman ang nakunan sa loob ng gym. Isang white mist ang na-record ng CCTV camera na nagpapalutang-lutang sa loob ng gym. Dito ay naniwala na nga silang talagang haunted ng gym at ang mismong personal trainer ay ayaw ng masign sa night shift. Run for your life!
J'espère que vous allez bien, moi ça par la grâce de Dieu. Je suis
Ano ang gagawin mo kung matulad ka sa lalaking ito?
en train d'aller à l'école. Mais je pense que le professeur
Ayon sa lalaking ito ay naka-encounter siya ng isang cannibalist.
ne va pas venir aujourd'hui. Donc
Tumakbo siya na napakabilis habang patuloy pa rin siyang hinahabol ng cannibalist.
je retourne à la maison. Je pars à l'école, c'est bon. Je ne retourne pas.
Dancing. Ang babaeng ito ay nagsasagawa ng isang dancing tutorial nang biglang may mangyayaring kakaiba.
1, 2 y 1, 2, 3. Hacemos 3 laterales. Igual mi compañera. 1.
Habang nagsasayaw siya, bigla siya nakarinig ng terrifying scream mula sa labas.
Kinuha niya agad ang phone upang tignan kung saan at sino ang may gawa nito. Napag-alaman niyang dalawa palang magkasintahan ang nag-aaway. Nang sinubukan niyang tanungin at tulungan ng babae ay tila ba nagalit pa ito sa kanya. Kaya naman umalis na lamang siya at hinayaan na lamang ang mga ito. Well, kung minsan ay mas nakakatakot nga talaga ang mga buhay kaysa sa mga multo.